Kain tayo guys. Ito na yung ginisa kong sitaw. Tingnan mo. May taba ng baboy. Ayan. Ito na yung hapunan, a lunch, at saka ano ko, hapunan. Yan na, isahan na. Pagutomin naman ako mamaya, ikakain naman ako kasi madaming sobra. Madami yung niluto ko. So, madami ding kanin. Mm. Mm. Tagal kong hindi nakaluto ng ano na to eh. Mm. Ginisang sitaw. Pumunta kami kasi sa Brooklyn the other night. Um, nung ano, Thursday. At nung pag-uwi namin, sabi ko sa husband ko na, ano, dadaan kami para bibili kami ng mga gulay. Kasi wala kaming gulay. Ito, binili ko kasi nakita ko to eh. Tapos presko pa siya. Bumili ako ng isang ano, isang tali. Ang dami siya. Ano yata to? Five, five, four nine nine, five nine nine. Yung isang tali, ganyan. Mahaba siyang mm, sitaw. Minsan lang kasi ito eh. Naisip ko magluto ngayon. Yung maingay doon, yung aso ko makulit. Ayan, pork chop, ayun. Mm. At may food sila doon. Gusto niyang table food. Ayun na ng ano, ngayon. Yung cereal, yung dog food. Ayan, kulit-kulit. Ganyan siya, ganyan yan siya. Bigyan ko yan mamaya ang sitaw pagkakain ba. <laughs> Kulit. Kain na yun ang tinapay kanina eh. May dog food sila doon. Dami.
Ewan ko kung maubos ko to. Maano siya, maasim-asim ng kon-, maasim-asim ng konti. Kasi madami kamatis. Madami yung kamatis na nilagay ko. Masarap naman. Gusto ko maasim-asim. Kaya, okay sa akin. Okay sa lasa. Ano sa panlasa ko. Tato, tapos yung sitaw siya masyado talagang lutong-luto. Yung parang crunchy pa siya. Mm. Yan. Sarap. Taba lang ng baboy sinahog ko. Ilang piraso. Ngayon pa uminit sa labas. Kanina nagtrabaho ako, ano, kulimlim. Okay din naman kasi kasi hindi mainit. Mm. Inumin pala ako. Cranberry juice. Nilagay ko lang sa parang tasa ng kape. <laughs> Wala lang. Gusto ko lang. Yan. Cranberry juice. Yan. Malamig. Sarap. Maubos ko yata eh. Maubos ko yata ito lahat. Gutom na gutom ako. Hmm. Ano ito? Puta. Tingnan mo. Stop, stop. Kulit-kulit. Yan ang pinakamakulit sa lahat. Kanilang dalawa ni Lucky. Lucky, maghihintay lang yun eh. Yan, di yan titigil. Ganyan siya. Yan. Yan. Makulit. Consistent si makulit. Hmm. Umalis na naman yan siya.
Meron yung pagkain doon. Namimili. Mm-hmm. Umalis naman na. Meron. Kabantay. Iniwasan ko pasukin ito kasi umiihi gilid. Kulit. Kulit yan eh. Hmm. Lapit ko na maubos. Ngayon na ako nakakain ng ganito karami. Kasi tinapay yung breakfast ko, tinapay lang din yung yung ano ko, yung lunch. Kaya ito. May pagkain. Napawisan na ako. Lapit na.
Ubo. Okay, that's it guys. Bye-bye.